Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kaming umattend sa Barrio Fiesta dito sa Birmingham. And yes, yes, yes! Dinayo po namin si Kim Chiu at si Paulo Avelino. At kung bago pa lang po kayo dito sa page ko, ako po ay isang nurse dito sa U K. At kami po ay bagong lipat lang po dito sa countryside. Bago nga po kami pumunta sa Barrio Fiesta ay dumaan muna po kami dito sa IKEA kasi nabalitaan ko po na three p m pa daw po lalabas si Kim Chiu at si Paulo. nine a m kasi kami nagsimba at afternoon ay dumiretso na rin kami sa IKEA Birmingham. two thirty p m na kami umalis sa IKEA kasi nga alas tres pa dadating ang KimPau. And bogs, pagdating po namin dito, grabe, napakarami pong tao at napakadami pong sasakyan. Kaya naman para sa KimPau, Diyos ko, kung saan saan na lang po kami nagpark, sinalampak na lang po ni tatay ang kanyang sasakyan doon sa gilid. Five years na po kami dito sa U K pero ngayon pa lang po kami makaka-attend ng Barrio Fiesta. Gustong gusto ko pong ipakita sa inyo yung mga stall na yan para masuportahan natin ang ating mga kababayang Pilipino. Kaya lang napakadami pong tao, hindi ko po sila mabidyohan. Ayan, o, napakarami po nating kababayang Pilipino dito. Mukha pong wala pong nag-duty or nag-bank ngayong araw na to. Dito nga ay may nakita kami nagtitinda ng balot. Paborito po yan ng Harry Boy. Kaya naman po pikit mata kaming bumili ng anim. twenty pounds po agad. Mm-mm. Palakad-lakad po kami dyan at naghahanap nga po kami ng magandang spot. Pero sa dami ng tao, sa gilid lang po talaga ang kinaya namin. At inip na inip na rin po ang mga tao para sa KimPau. Mga three thirty p m na yata sila lumabas at inabot na nga kami ng ulan dito. At nung nilabas na po ng ating mga kabayan ng kanilang mga payong, ang Mama Cathy po at ang Tatay Oni ay nag-aya na pong umuwi. Mm-mm. Sabi ko ay wait lang, lalabas na yan. At eto na nga po ang poging-poging si Paulo Avelino.
Kulang na lang ay sagot niya. Di ba kayo nilalamig? Balita ko summer daw ngayon. Yung summer kasi sa Pilipinas, sobrang init.
After four songs po ni Paulo Avelino ay lumabas na din po si Kim Chiu. Sobrang ganda ni Kim at sobrang slim din, sana all. Nakakadalawang kanta pa nga lang itong si Kim Chiu, ang Tatay Oni at ang Mama Cathy ay nag-aya na po pauwi. Mm-mm. Habang naglalakad nga po kami pauwi ay may nakangiti po sa akin at kumakaway. Nakasalubong ko po ang isa sa aking mga follower. Napapanood daw po niya ang aking mga vlog. Thank you, thank you po. Sayang nga at hindi ko nakuha ang pangalan mo pero salamat po sa panonood. Tapos ito, humuling sulyap ako kay Kim Chiu bago kami tuluyang lumabas. Nagmamadali pong umuwi si Tatay Oni at si Mama Cathy kasi natatakot silang maipit kami sa traffic dahil talaga naman pong napakadaming tao at napakadami rin pong sasakyan. At kung umabot po kayo sa video na ito, pakicomment naman po kung taga saan po kayo para naman po malaman ko kung saan na ba nakakarating ang aking mga vlog. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!